Ano ito? Bakbakin ito, bakbakin niyo ha. Lahat yan, pati hindi, karga niyo sa truck yung mga gulong. Kaya karga nyo. Kaya karga nyo, karga nyo sa truck, karga nyo. Karga nyo doon sa truck. Ay, nakumilos eh.
Yan ang kaibahan pagka nagsiself-demolish ang may-ari. Eh pagka sila ang tumagal niyan, eh alam nila. Pero pagka inantay pa nilang mag-demolish itong SCOG or MMDA, ganyan ang mangyayari. Laki palang laman ito. Kaya pala mabigat.
Kaya pala mabigat.
Oo.
Patas mo yung truck, patas mo yung truck. Para ikarga to.
Tinatanggal na ng LGU yung basura dyan. Titingnan nga natin, parang may natutulog.
Well, alam naman natin the Metro Manila is a very big city po talaga, no? It consists of 17 cities. Lahat naman po ito ay ating jurisdiction. Maaari po tayo mag-clearing operation sa mga lugar na ito. But sana po maintindihan ng ating kababayan na napakadami po nito eh. So kung meron po kayong mga nakikita na mga obstruction o mga kalsada na kailangan po natin i-clear, sana po maipagbigay alam niyo po sa aming ahensya. Pwede po kayo mag-report sa ating mga social media channels, sa ating Facebook page, or even sa 8888 complaint hotline. At ito po ay tutugunan po namin at actionan po namin ito. Huwag po kayo mag-alala kahit saan po, as long as within our jurisdiction, actionan po namin ito.
Maraming salamat to.
Nakasampa doon sa sidewalk. Nakasampa doon sa sidewalk. Pakicheck nyo nga yan. Mga permit yan.
Ang dami nito. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay April 23, 2024 at sa oras na 9:30 ng umaga.
Ito, walang driver, oh. Oh,
Ito yung Puregold dito sa Makati. At nasa kahabaan tayo ng Zobel Roxas at kanto ng JP Rizal. At nandito ngayon ang Special Operation Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. Dahil ito ay jurisdiction ng Makati, ay ina-assistahan tayo ng lokal ng Makati. May mga kasama tayong kapulisan dito.
So lahat ng mga tricycle na ito ay pagtitikitan at yung mga iniwan dito sa tabi, mismo ng pader, mahahatak pagka walang driver katulad niyan. Isasampa na yan sa tow truck. So ang activities ngayon ng team, yung mga naka-illegally park vehicle sa kahabaan ng kalsada. Ganun na rin yung mga obstruction sa sidewalk dahil kasama din natin yung SCUG. Papasadaan ng team yung kahabaan ng Zobel Roxas hanggang doon sa unahan. Ngayon, ito yung part ng Makati. Ito naman yung part ng Manila.
Hindi daw nagbibigay ng terminal permit. This is just a list of recognized areas lang.
Wait. Yeah, yes, sir.
Oh, so
Parang lumalabas waiting area po, gano'n.
hindi po terminal.
Hindi po terminal.
Hindi terminal, boss.
Eh, paano ngayon sa amin, sir, yung ganyan?
Makikita nyo, boss, oh, imbis na dalawa ang makakadaang kotse, nahaharangan ng terminal natin, nagko-cause tayo ng traffic. Baka po mali yung area na pinaglalagyan nyo ng terminal. Baka sa ibang lugar po yan, hindi po dito.
Hindi dati naman, sir, kasi ano eh.
Eh yun nga po. Eh hindi naman po pwedeng dating ginagawa na natin. Eh kung mali naman, hindi natin pwedeng hayaan. Lalo na po ngayon, may DILG memo na po na nilalabas na yung mga kalsada, hindi po pwede gawing parkingan at terminal. Lalo na po ang bangketa. Pag may mga driver po, matitikitan po kayo. Pag walang driver, matotow po yan.
Eh, paano po kami na ano po, nakasampa po kami sa motor.
Nakaano kami diyan, sir, eh.
Pag nakasampa, ticket.
Dati kasi kami.
Ticket.
Yes, sir.
Pasensya na po.
Sabi na lang ako.
Well, unang-una, there has been several complaints coming from the community na nagkakaroon po ng problema when it comes to traffic jam. And nakita natin, isa sa mga reasons po dito ay mga tricycle na nagta-terminal po. And makikita naman natin, based on the marking ng kalsada, this is a two-lane street, which is hindi po pwedeng maging terminal po yung isang linya. Dahil unang-una, it will hamper the flow of the traffic. Pangalawa, makikita rin natin dito na meron po mga tricycle or mga terminals din po sa bangketa. We know that the sidewalk is beyond the commerce of men, so it cannot be or never be obstructed of anything po.
Opo, sir.
Ang bangketa, uulitin ko, hindi naman po pwede maging extension of a terminal, a parking, or even extension of any house or even a business establishment because the sidewalk is beyond the commerce of men po.
Opo.
Hindi naman natin pinagbabawalan na magnegosyo ang ating mga kababayan, but we have to always keep in mind to put it in proper place and not to hamper any public convenience po.
So magmula dito sa Zobel Roxas at kanto ng JP Rizal ay lalakarin na lang ng team itong kahabaan ng Zobel Roxas at sama lang kayo kung hanggang saan tayo makakarating.
Boss, kahit ipasok niyo pa yan. Kung kaya niyo ipasok sa loob. Inaharangan niyo yung PWD ramp, pati bangketa. Nasaan yung iba? Mag-forward nga kayo dito, kailangan ko na maninikit. Kailangan ko na maninikit. Kanto ng Kalayaan sa Kasobel. Medyo risky, madulas.
Pakpakin niyo, sakit na tanggalin niyo. Sino po yung may-ari nito, sir?
Nasa kanto ng Kalayaan Avenue ng Zobel Roxas Team.
Sino may-ari nito? Sir, bawal na ito kumuha rito, ha? Sige, sige. Ano ito? Bakbakin ito, bakbakin niyo, ha? Lahat yan, pati niyo, karga niyo sa truck yung mga gulong. Sige, karga niyo. Sige, karga niyo, karga niyo sa truck, karga niyo. Karga niyo doon sa truck. Ayaw niyo kumilos eh. Kasi kanina pa kami nagsasabi sa inyo, ayaw niyo kumilos eh. Diba? Ginagawa niyo kami tau-tauhan lang eh. Hindi kami nagbibiro sa trabaho namin, ha? Aaraw-arawin namin kayo.
Hindi naman lingid sa inyong kaalaman, matagal na itong clearing operation, saka matagal na binibigyan ng notice.
Matagal na yan, no? Puro pabalik-balik lang eh.
Itong pangungumpiska ng gulong, eh isa lamang itong warning. Ngayon kung sakaling bumalik ang team at andyan pa rin yan, kukumpiskahin na lahat ng mga gulong. Tama po ba, sir?
Yes, sir.
So ito naman, ginigibana at ito ay gibana. Yung sa una naman, eh hindi pa sila nagse-self-demolish. Yung sa kabilang side, part na ng Manila. So andun lang nakapark yung scoop. Pero ang i-clear, itong part lang ng left hand side dahil ito ay part na ng Makati. At lahat yung mga establishment na dadaanan natin ay kumukuha sila ng permit sa Makati. Pero itong kahaba ng Zobel Roxas ay sakop na ng Manila. Ito kung mapapansin nyo, paggawaan talaga ito or vulcanizing shop. So matagal na itong kinukomplain dahil pag kami nagpapagawa, dyan na mismo sa sidewalk. So halata nyo naman yung mga langis. At naharangan pa nila yung PWD ramp or daanan ng PWD. So kinuha lang itong CCTV bago tuluyang gibain.
Kung mapapansin nyo, kanina pa team dito, hindi pa nagigiba.
Sige, sir, pasuyo.
Ibig sabihin, matibay talaga.
Boss, oh. Bagsakan, makisaksak na kayo dyan. Upakan nyo ng bilisan para dito po tayo. Marami talaga yung ano eh. Salamat. O, gawin na po, sir, gawin nyo na. Para ano. Sir, trabaho namin ng tama, kaya tatanggalin po namin yung mali. Opo.
Kami naapektuhan mahihirap.
Opo, wala po na-apektuhan, sir. Mas marami po yung natutuwa kaysa sa nagagalit.
Yan ang kaibahan pagka nagsiself-demolish ang may-ari. Eh pagka sila ang tumagal niyan, ay alam nila. Pero pagka inantay pa nilang mag-demolish itong SCOG or MMDA, ganyan ang mangyayari. Sabi ni Kuya, hindi raw siya pwede mag-self-demolish. Itong kanilang, yan, yung economy niya, baka bumagsak. Pag ganun pa man, delikado pa rin yung ginagawa ni Kuya. Baka biglang bumigay ang yung tukod. Doon tayo galing at nasa kahabaan pa rin tayo ng Zobel Roxas. At ito, daming tricycle dito at pagtitikitan lahat yan. Malapit na tayo sa South Luzon Expressway or Osmeña Highway.
Oo, ano lang tayo, ma'am, wala pong ano.
Alisin niyo muna yung paninda nyo, kukumpisin namin.
Oo.
Eh, wala tayong magagawa, trabaho lang.
Kasi kami naman, hindi kaya niya gusto namin matulungan kayo. Kaya lang, ilagay po natin sa tama.
Oo.
Nasa bangketa kayo eh.
Bangketa po kayo, bangketa.
Nasa bangketa po kayo. Dali na, konti bilis lang tayo. Kasi bawal na yung magtagal. Marami pa kami gagawin. Dali na, ka. Okay. Tulungan niyo, tulungan niyo. Yung paninda. Oh.
Ano na pala ito eh. Talagang bigasan.
Hindi, ito, ito. Hindi nga, pwede yan.
Iwanan muna natin dyan dahil pinapapasok mo na yung paninda bago kumpiskahin yung tawag ito, yung kanyang tindahan.
Ito, natikitan lahat. Ang dami nito. Limang tricycle lang nakakarga. Biglang linis. Ang oras ngayon ay 10:55 ng umaga. Dahil palang laman ito. Kaya pala mabigat.
Kaya pala mabigat.
Oo. Pag between 6 a.m. to 9 a.m., halos maharangan na raw itong kalsada dahil marami nagbibinta ng kalakal dito. Yung mga kariton, binibinta dito sa junk shop.
Sige na.
Ngayon lang po ako nakikiusap.
Kasi kanina pa kami nandito dito eh.
Pasensya na po ngayon lang po, sir. Ngayon lang po ako.
Sige na, kunin niyo ano, yung ano ng payong. Yung payong kunin niyo. Sir, araw-araw kami ng meeting, kami, pag pinapunta namin yan. Sir, bawal din dyan sa bangketa, sir. Pakitanggal dyan yan. Pakitanggal na.
Ngayon lang po ako nakikiusap, sir.
Sige na, pakitanggal nyo na. Kami rin nakikiusap din kami, sir. Pakitanggal nyo na.
Salamat po. Tulong naman na kayo. Sabi niyo na lang.
Jay, kung patas mo yung truck, patas mo yung truck.
Sige, sir. Tatanggalin na po namin, sir.
Para ikarga to. Kanina pa kami, sir. Di kayo kumikita. Saka, sir, bawal po dyan. Hindi po natin dyan, sir.
Opo, tatanggalin ko na po, sir. Opo.
Ipasok sa loob.
Opo, opo. Kasi ngayon lang po ako makikiusap, sir.
Pasok sa loob yan.
Hindi na po makikita to.
Sige na, pasok niyo yan.
Salamat po, salamat po.
Sir, ha, babalik kami rito.
Opo, opo, opo.
Pag pinalit, kukunin namin lahat yan.
Opo, opo. Ngayon lang po ako makikiusap, sir.
Sige, pasok niyo, pasok niyo po, pasok niyo.
Salamat po, sir.
Ipasok nyo. Baka yan ha, ayoko makikita ko yan ha. Ayoko yan.
Opo, opo, sir. Tanggalin ko na po.
Sige. Linisin nyo yung harapan nyo, sir. Linisin nyo para maging magandang tingnan.
Maraming salamat po, sir.
Para makikita ang bayan yan, makadaan ng tao rito.
Mabigat talaga ito dahil naghalo yung bakal sa tanso. Itong truck na kinakargahan kanina ay truck ng LGU Makati.
Tulungan nyo kami, sir. Hindi namin kaya ito kung kami lang. Pero kung matigas naman ang ulo nyo, ipakikita namin sa inyo yung batas na dala-dala namin. Ha? O, salamat po, sir. Kayo po yung may-ari. Sir, ha? Kayo po kausap po. Eh. Naka-media po tayo, ha?
Apo.
Mm. At tayo, ito po ay gentleman agreement, ha?
Usually talaga, boss, unloading, loading.
Gentleman agreement between MMDA and the owner, junk shop owner, ha?
Apo.
Sunod na po tayo, sir. Na mapalinis natin ito, mapaayos po natin para yung mga tao hindi po tayo makaabala. Ha? Diba? Sabi natin, ayaw natin maabala, huwag din tayo mang-abala. Okay? Sige po, maraming salamat po.
Malapit na tayo sa South Luzon Expressway. At yung iba, katulad niyan, tinatanggal na ng LGU yung basura dyan. Titingnan nga natin, parang may natutulog.
Tay, taga saan po kayo, tay?
Bakit mayroon na ano dito? Dito natutulog, kuya?
Oo nga eh. Kaya nag-hysterical nga eh.
Dito na siya natutulog?
Pinapatanggal namin eh.
Ha?
Pinapayagan ba po kayo ng barangay? Tay?
Dito na rin na nakasampa yung kanyang damit.
Pinagbigyan na lang kayo, hindi na kayo maalis eh. Taga saan po kayo, tay?
Dito na nga natutulog. Kayo na sila nagtanggal nitong tolda, no? May tolda dyan, ano? May tolda na dyan. Oo.
Gagawin natin dito, sagot na lang natin.
So, yung mga ibang basura dito, bukod sa kalakal, eh yung truck na ng LGU Makati ang maglilinis dito sa mga naiwang kalat. Oh, ito na ang sitwasyon ngayon pagka nalinis na itong kalsada. Kung makikita nyo, talagang puro langis.
Yung mga may-ari naman ng kalakal dito na kusa nang ipinasok sa kanilang looban bago dumating ang team, ay pinagsabihan na lang nitong action officer ng MMDA dito sa Makati na sa susunod na pagbabalik dito at nadaanan pa na nakahambalang lahat ng mga kalakal dito, ay kukumpiskay na lahat.
So yun doon naman po sa mga may-ari ng junk shop na hindi po namin nabutan dahil nakapag-clearing na po siya ng self-clearing, eh sinasabi po namin sa kanila na babalikan po namin sila at pag nabalikan po namin ng ganun po uli, kukumpiskahin na po namin sila, hindi na po namin sila pagbibigyan. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Sir Nelson!